Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, tinawag ni Hesus ang labindalawa at sinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbilinan, "Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman maliban sa tungkod, ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapak." Sinabi rin niya sa kanila, "At sa alinmang tahanang inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa mga taga-roon." Kaya tumayo ang labindalawa at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalihan nito. Pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ano ang misyon mo? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalabinlimang linggo sa karaniwang panahon. Masasaksihan sa ating ebanghelyo ang pagbibigay ng misyon ni Hesus sa mga apostol niya. Mababasa din natin ang mahigpit na mga bilin sa kanila. Una, wala silang dadalhin bukod sa tungkod lang. Ang tungkod ay para sa pagdepensa laban sa mga mababangis na hayop. Pangalawa, ang pananatili sa isang lugar na tumanggap sa kanila. At pangatlo, ang pagpapagpag ng kanilang panyapak sa mga lugar na hindi tatanggap sa kanila.
Sa mga sumasagap o sumasabak sa pagmimisyon sa ating panahon, wala silang bitbit kun-, kundi ang kanilang mga sarili lang. Naniniwala kasi ang mga misyonero sa katagang God will provide. Ito ay pagpapakita na habang kasama nila ang Diyos, ang lahat ay pagkakaloob sa kanila at hindi sila pababayaan. Ang mga aral at values ng bawat misyonero ay nagsisilbi tungkod nila laban sa mga mababangis at matitinding pagsubok na kanilang haharapin sa kanilang pagtupad sa misyon na iniatang sa kanila. Tayong lahat ay tinatawagan na makibahagi sa misyon na ibinigay ni Jesus sa kanyang mga apostol. Subalit, hindi na natin kailangan pa na maging pare, maging madre, relihiyoso, mangangaral o tagapaglingkod ng simbahan. Hindi na natin kailangan gumawa ng mga video o magpakalat ng mga video sa social media upang magawa ito. Sa ating mga ordinaryong pamilya at lipunan, ay may kanya-kanya tayong mga misyon sa buhay. Sa mga magulang, may misyon tayong ituro at ik- at ikintal sa isipan ng ating mga anak ang mga kagandahang asal at turo ng Diyos. Ang tanong, nagawa, nagawa na ba natin ito? Naisasama ba natin ang ating, uh, sa, ang, uh, ating mga anak sa lingguhang pagsisimba? Naisasama ba natin ang ating mga pamilya sa simbahan? Naisasabuhay ba natin ang mga turo at salita ng Diyos? Sa ating pagganap sa misyon, tandaan natin ang katagang we cannot please everybody. May makikinig at susunod sa iyo. Pero, meron din naman na talagang hindi susunod at lilibakin at lalaitin ka. Sa mga ganitong pagkakataon, ano ang sabi ni Jesus? Ipagpag mo ang iyong panyapak. Ipagpag mo lang ang mga ayaw makinig at sumunod sa mga sinasabi mo. Huwag mong dibdibin at huwag mong isipin na nabigo ka sa misyon mo. Ang mahalaga ay nagawa mo ang dapat mong gawin. Kung ayaw nila sumunod, wala ka ng pananagutan sa kanila. Sila na ang mananagot sa harapan ng Diyos pagdating ng araw. Harinawa, magampanan natin ang mga misyong iniatang sa atin ng Diyos na ibahagi siya sa lahat. Makita nawa sa ating araw-araw na pamumuhay si Kristo bilang bahagi sa pagganap ng tungkuling ito. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin.
Panginoon, tulungan mo kaming magampanan ang misyong iniatang mo sa amin na ibahagi ka sa iba. Mabanaagan nawa sa aming pamumuhay ang iyong larawan at mga turo. Hinihiling namin ito sa pangalan ng iyong Ama, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.